Sa airport sa N A I A, yung lahat ng uh, immigration, tinanggal ko. But uh, kung sabihin mo, uh, ma, ano, yung tan tanimbala, ay, kita mo na may explanation ni Bing Bongbong. Uh, dapat mayroon talaga mga ba, days na bad break ng tao. Puta. Bad break na tao, payag ka na. Kaya nung nag, sabi ko, putang ina, kainin talaga na niya yung bala. Mag, mag, you better uh, get the twenty-two. Pag yung forty-five, wala na. Saka ako, no, ako mag,